Hello mga viewers! Sa pagtulog, dalawa lang ang pagpipilian. Keso makatulog tayo agad or manood ng Netflix hanggang hating gabi at mag-a-alarm para magising ng maaga. Importante na meron tayong sapat na tulog sa loob ng isang araw. Ngunit hindi lahat ay nakakakuha ng sapat na tulog. Sa video na ito, i-discuss natin ang mga pagkain na maganda kainin para tayo ay makatulog agad sa gabi. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love life lessons at huwag kalimutan pindutin ang bell button para laging maging updated sa aming mga bagong videos.
Ito ang mga prutas na dapat kainin para makatulog agad sa gabi. one. Mani. Ang mga mani tulad ng walnuts, almonds, cashews at maging ang pistachios ay mga masusustansyang pagkain para sa insomnia. Mayroon itong melatonin at iba pang mahalagang minerals na nakakatulong makatulog agad. Nadiskubre na ang pagkain ng mani ay nakatutulong sa mga matatanda na makatulog ng mas maayos. two. Saging. Ang saging ay may tryptophan at carbohydrates na makatutulong sa paggawa ng serotonin. Ang serotonin ay nagpaparelax sa atin, nababawasan din ang stress. three. Kiwi fruit. Ang kiwi ay mayaman sa serotonin at antioxidants tulad ng vitamin C at E na nagpapalakas ng kalidad ng tulog. Ito rin ay naglalaman ng folate, isang B vitamin na nagpapababa ng stress. four. Mango. Ang mangga ay may mataas na antas ng L-tryptophan na nagpapalakas ng produksyon ng serotonin at melatonin. Ito rin ay mayroong beta-carotene at vitamin C na nakakatulong sa pagpapalakas ng immune system at pagpapababa ng stress. five. Pinya. Ang pinya ay naglalaman ng bromelain, isang enzyme na nagpapababa ng pamamaga at nagpaparelax ng mga muscles. Ito rin ay may natural na mga sugar na nakakatulong sa pagpapababa ng stress hormones.
Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!